Projects in Leyte, Samar and Biliran. Wow! Tignan ninyo itong footage or yung stock video nila. Eh, familiar na familiar. <laughs> Oh, yung pinapakita na video na ito, video na ito nung panahon ni P R R D. Yan, yan, yung mga yan. Hindi po yan natapos sa panahon ni Marcos Junior Isa-isa ito pong malaking uh, Fake news, kasinungalingan. Kasi kung may turnover, edi dapat may mga tao na binibigyan na ng susi o kaya ay yung parang alam mo yun, yung pagbubukas ng isang housing, eh ipapasyal mo yung mga tao dyan. May mga tao talaga na literal na pupunta dyan. Pero kung titingnan ninyo, ayan, etong mga video na pinapakita nila, ayan, stock footage po yan. Panahon pa ni P R R D yan. Bakit ko nasabi? Tingnan nyo ah.
eighteen housing projects sa iba't ibang parte ng
Ito. Tingnan nyo. Dinablang ng bagong boses. Tingnan nyo.
rehiyon. Sa kasalukuyan, nasa ninety-one point nine eight percent o fifty-three thousand nine hundred seventeen units na ang naipatayo at natapos ng N H A Region eight.
Grabe ano.
Handa nang mai-turn over sa lokal na pamahalaan upang maisagawa ang mga naayong gawain alinsunod sa lalagdaang Deed of Donation and Acceptance o D O D A.
Ayan. Tandaan ninyo yung video na pinapakita nila ah. Hmm.
Kasama sa nasabing walong proyektong pabahay ay ang Cool Spring Residences sa Barangay Arado, Burauen, Leyte, Riverside Community Residences, Tabon-Tabon Housing Projects sa Barangay Mering at Mercaduhay, Tabon-Tabon, Leyte, Mount Eagleville Subdivision sa Barangay Sakmek, Tanauan, Leyte,
Yan ah. Ah. Kita nyo naman oh, may nakatira na.
Coconut Grove Village sa Barangay Dita Julita, Leyte, Marabut
Ah, ngayon puntahan natin itong isang video. Ayan, ito. Ayan oh. <laughs> Di ba familiar ito? Tingnan nyo ito. Four years ago na uploaded ito ah. August fifteen, twenty twenty. Ah. Ah, uploaded ng isang channel ano. Ayan oh. On August fifteen, kita nyo. Tignan nyo yung video. <laughs> Ay. <laughs> Ayan oh, hindi ba yan yung pinapakita sa stock video kanina? Oh, ayan. Di ba yan din yun? <laughs> Diyos mio, may nakatira na nga eh. Ah, may nakatira na.
Local leaders to benefit the victims of Typhoon Yolanda, he said in a statement.
Oh.
Secretary
Ay, nako, Diyos ko po talaga itong Marcos administration na ito. Wala nang ginawa kundi mag, uh, nakaw ng mga ano. Wala, kasi wala palibhasa, wala kasing magawa eh. Ah. Ayan, tingnan nyo. It's the same video. It's the same stock footage. <clears throat> Mm, di ba yan yung pinapakita kanina, yung pinakita ko sa inyo? Oh, ayan. Di ba yan yun? Yung sa ceremonial nila? Ah, ito, ito yung ceremonial ah. Balikan natin.
Ville Sites one and two sa Barangay Tahulek, Tanauan, Leyte, Mount sa Barangay Mering,
Nasaan na yun? Oh. Di ba yan yun? Ah. Ah, di ba yan yun? Oh, tingnan, balikan natin yung video kanina ah. <laughs> Ah, walang pinagkaiba.
Mercaduhay, Tabon-Tabon, Leyte, Mount Eagleville.
Ah.
The same.
Subdivision sa Barangay Sakme.
Oh, di ba? Yan yun. Oh, ito, balikan natin yung four years ago. Oh. Tingnan natin yung four years ago. Asan na yun? Oh, di, ito rin. <laughs> Tingnan nyo. Tingnan nyo yun, oh. Oh. Diyos mio, Marimar. Mangkik, oh, di, di ba yan yun? Oh, yan. Oh, mm. Ah, wait, wait. Saan na yun? Ayan natin. Ay, ta, wait. Tingnan natin. Grabe talaga, Diyos mio. Diyos ko po, inang ko po. <laughs> Ay, nako. Yan na yan yun eh. Same. <laughs> Tapos lalagyan niya ng ano,
Representante ng housing unit beneficiaries.
ng uh, Bagong Pilipinas logo.
Inaanyayahan din po natin sina Sec para natin.
Tingnan natin anong sasabihin. Ayan oh.
Maraming, maraming salamat po.
Pati ba naman niya may logo ng Bagong Pilipinas kung saan saan nagkalat na, na, na nabubuisit ako pag nakikita ko yung logo na yun eh.
Inaanyayahan po natin si Governor Carlos
Wala namang bago eh. Actually, lumang-luma eh. Gawaing luma. Tingnan natin kung ano yung sasabihin ng Marcos Bangag Junior nito.
The province, Kalihim ng Human Settlements and Urban Development, uh,
Tingnan nyo, dito nga, alam nyo kung bakit siya uutal-utal.
si Secretary
Alam nyo kung bakit siya uutal-utal. Kasi, hindi totoo yung kanyang sinasabi. Hindi kanya, kumbaga.
ng ang uh, ating uh, Kalihim ng Human Settlements and Urban Development, uh, si Secretary, Secretary Jerry Acuzar,
Ah, So, yan, Bagong Pilipinas logo lang sa kanya. Nakakaano nga eh, alam mo yun, anywhere, ka sa airport, ka, sa, saan ako magpunta, makikita ko yung Bagong Pilipinas logo na. Alam nyo ba, napaka, napaka magastos yan. Kasi, <clears throat> kung lahat ng printed na documents, nandyan yung Bagong Pilipinas logo na yan, ibig sabihin, lahat ng mga printed documents na ibinibigay sa atin na may logo-logo na yan, ibig sabihin, yung previous pala, tinanggal nila at naggumawa sila ng bagong ano, ini inilagay yung, yung logo na yan, eh magastos sa printing. Nakita nyo nga, ang printing pa lang sa balota natin. Kahit na sabihin natin na twenty-two pesos per, per balot, eh ilan yung na-print? At least di ka nag-iisa.
sa infrastruktura at kabuhayan at kumitil ng libu-libong buhay. Sa kabila ng mga pagsusubok na hatid ng kalikasan, palataya, kaagapay ng sambayanang Pilipinas,
Ano yan? Susi na yan. <laughs>
mas handa at mas, mas ligtas, hindi lamang dito sa Region eight kung hindi sa buong Pilipinas.
Ah. Tingnan natin yung utal-utal talaga siya.
Sa pangunguna ng National Housing Authority, Department of Human Settlements and Urban Development at Kasama ang
Hoy, ba't ka natutulog, tamba? <laughs> Tinutulugan mo ba yung sinasabi ng uh, boss mo? Oh.
inyong lokal na pamahalaan, ating binigyan ng diin na pagka, na ipagkaloob na, ng angkop na kabahay, kabuhay,
Oh, oh, 'di ba? Hindi niya masabi kasi hindi talaga siya ang gumawa. 'Di ba ganoon tayo kapag minsan nagsasabi tayo ng isang bagay na hindi naman talaga tayo yung gumawa or hindi naman talaga natin achievement yun at kini-credit grab natin, nauutal tayo, hindi mo masabi ng buo at ng maayos-ayos kasi hindi naman talaga totoo eh. Tingnan nyo to.
na pagka, na ipagkaloob ng angkop na kabahay, kabuhay, kabahayan ang
<laughs> Kabahay, kabuhay, kabahayan. <laughs>
ang inyong pamilya sa gitna ng
Nagbabasa pa yan ha. Tama, Christine Nelson. Hindi.
Mula rito, mahigit isang libo, siyam na raang bahay ang naipamahagi na sa ating mga benepisyaryo. Dito sa Leyte, maaari na kayong manirahan sa mga pabahay sa Cool Spring Residence, sa Riverside Community Residence, sa Mount Eagleville Subdivision, sa Coconut Grove Village, Dagami Townville, at ang Pastranaville. Bukas na rin, bukas na rin ang Marabut Ville Sites one and two sa Samar. Habang sa Biliran naman, ang Ville Sites one and two sa Samar.
Ano? Sabay ngiwi? Ano yun?
Habang sa Biliran naman, ang Culaba Housing Project ay handa nang tumanggap ng daan-daan nating mga kababayan. Para po sa mga benepisyaryo ng Yolanda Permanent Housing
<laughs> Wala nang basagan ng trip. Ganun ba?
Program, hindi ninyo po kailangan magbayad na ng amortisasyon.
Pambihirang trip naman yan.
Libre na po ang inyong bahay at lote.
<laughs> Sabay.
Hindi na po kayo sisingilin ng N H A dahil bigay na po ito sa inyo ng inyong
Anong bigay na put ito? Lemang put ito? <laughs> Tongue twister.
pamahalaan. Sa katunayan, nagkaroon po tayo ng pagkakataong makausap ang isa sa ating mga benepisyaryo na naninirahan sa Riverside Community Residence.
<laughs> Ah. Tapos? Hmm.
Naibahagi ni Ginang Divina Galamos na tuwing darating ang bagyo, nag-aalala sila dahil ang tinitirhan nila noon ay malapit sa ilog. Ngayon, mas ligtas at kampante na sila
Istoryahe. Yung P R D, nakatira naman na talaga sila dyan.
na matibay na
Pakita nyo nga, sige. Aber, sige. Pakita nyo, hindi yung sasabihin mo na, oh, may bago na, bago na, ah, ano yun, disaster resilient.
Eh, pakita nyo. Tignan natin. Baka ang makita natin namin eh yung luma.
Klima, pabahay pa ninyo ang N H A, inaasahan ko na palalawigin pa ninyo ang pagtuklas at paggamit ng mga disenyo ng pabahay na mas matibay pa, mas angkop sa pagbabago ng klima at hamon ng panahon.
Ano? Akala ko ba tapos na? Bakit pa sila magtutuklas?
Kaugnay dito, tuloy-tuloy ang ating pagsulong ng mga hakbang upang mabawasan ang pinsalang bunsod ng mga kalamidad.
Okay, so the main point is yung mga sinasabi niya na yan, talagang ano eh, may, may pasere-seremonya. Ang date niya, no? September sixteen, twenty, uh, twenty twenty. O ayan, President Rodrigo Roa Duterte, date of approval. So anong tawag dyan? Diba, tell me, is this fake news? Fake news ba to? So basically, kung ano yung pinapakita ni Marcos Junior ngayon sa kanyang pang, pangbibida-bida. Pero where, masahol itong gobyerno, tatak Marcos ito. Wala akong makita. Ang tatak lang na nakikita ko yung logo ng Bagong Pilipinas na link sa Marcos pala yung kontrata. Ayan, watchman daw sila. Tapos sabi dito, <clears throat> etong but funds from contractor High, High Tri Development Corporation. Take note guys, tingnan nyo ah. A Marcos Link Company. A Marcos Link Company, lakyan <laughs> natin. Babasa naman ninyo siguro yan, oh. Ayan, oh. Ayan, nagulat nga ako kanina eh. A Marcos Link Company which won the N H A bid for the project appeared to dry up. Less and less work was being done on the site. Eventually, Labareno withdrew the, the uh, agreed to cooperate with the housing efforts. So, ayan. Sabi niya, in October, Labareno said High, High Tri has not paid him his salary for almost two years since March twenty twenty-one. Grabe ka, ah. Ibig sabihin, ito palang High Tri uh, uh, Corporation na ito, siya pala yung nanalo sa bidding. So since, sabi dito since twenty twenty-one, panahon pa ni P R R D ito. And take note, ito ah, Marcos Link na company. Oo, tignan ninyo ah. Oh, sabi niya dito, wala na talaga itong pag-asa. Hindi na siguro matatapos ito, sabi niya. Sayang yung tulong ko sa kanila. Ah.
Tapos, he called on President Marcos Junior to complete the housing site. What he is most disappointed with, however, is how the economy has fared, fared under Marcos. Nako po. Causing more, more hardship to Yolanda survivors. Lahat siguro ng tao sa Leyte bumoto kay Marcos. Nabudol siguro kami. Nabudol talaga. Ayan. He said, sabi niya. Oh. So dito, as we go further, High Tri, uh, High Tri's linked to the Marcoses. Marcos crony pala ito. Ayan. Registered with the Securities and Exchange Commission since nineteen seventy-four, High Tri is owned by Bakunawa family, which has ties to the Marcoses. Ayan, Marcos crony, guys. It is recorded total assets of four hundred nineteen million at the time it won a bid for the Carigara housing project contract. According to its December twenty fourteen balance sheet, its total liabilities, ayan. So basta yan, ayan. Ano sila? Um, uh, talagang ano, related pala sila. Oh. The Presidential Commission on Good Governance had accused the Bakunawas of illegally profiting from the close ties with the Marcoses during the dictatorship. Agoy! Agoy naman pala ito, oo. The P C G G, ayan, wala na kasi P C G G ngayon eh. The P C G G went so far as to accuse Luz Reyes Bakunawa and husband Manuel Bakunawa Junior, who owned High Tri back then, of being dummies of former President Ferdinand Edralin Marcos. O, yan yung tatay. And then the First Lady, Imelda Marcos, according to a twenty-three thirteen Supreme Court document. Patay tayo. Kaya naman pala eh. Luz Bakunawa by her lawyers, kunin o kaya i-search nyo rin at i-, i- ano nyo, i-expose natin ito kasi kaya naman pala, kaya pala merong ano, merong common interest or interest itong si Marcos Junior dito sa Yolanda Permanent Housing Projects na ito. Kaya naman pala siya nandyan kasi malay natin kung syempre uh, link to the Marcoses pala itong High Tri construction na ito doon sa isang housing project natin. Abay, abay, talagang medyo questionable ito. Talagang agoy. Oh, talagang agoy ito. Mm, so anyway, that's a part of uh, our discussion. Uh, nakakasama sila, no, sa D P W H. Nakita natin kung how did it go with the um, tawag dito, yung uh, flood control pla- projects which uh, umabot ng five hundred to seven hundred billion na buo. Oo, pero wala man tayo nakita. Ah, ah, 'di ba? Pinapasyal talaga tayo doon. Kumbaga may house tour, kumbaga papakita talaga na talagang tapos na at papakita, may papakita talaga. Pagka naibigay na, ano yun? <laughs> Ba't ka nandyan kung wala palang naibigay?
Pirmahan sila kanina ng mga
Parang yung last time na
na matapos itong mga proyektong ito. Yung unang ginawa ng mga pabahay, substandard.
ah. Oh, substandard. Eh, yun na nga. Okay. Let's say, okay, sabihin na natin, okay, substandard. Mm. Nasaan yung bago ngayon? Nasabi mo, eh, ano yun? Um, ano yun? Res-
Substandard ay inayos na at pwedeng magamit.
<laughs>
Inaayos
Ah, tingnan mo, oh. Nahihirapan ka magsalita, namamawis-mawis ka, namimilipit na ang dila mo. Bakit? Eh, syempre, yung sinasabi mo, walang katotohanan.
ng mga local government. Lalong-lalo na uh, yung sa Tacloban, kasi yung Tacloban ang pinaka na inuna na ginawa ng uh, bahay, eh, nagka-problema.
Nahihi-
Kaya yun ang, uh, yun, ganun, lahat ng mga
daw ang order, the rest na unoccupied.
uh, yun, yun na nga yung sinabi ko, inaayos
Yun na nga, yun na nga. Sinabi ko, inaayos, inaayos pa, inaayos pa. Ah, sabi mo, ninety-eight percent. Tapos ngayon, inaayos pa, tinanong ka ng reporter, ano yung gagawin dun sa mga the rest na unoccupied? Yun na nga, yun na nga, inaayos pa.
namin. Hindi nga.
Oh my.
Kaya nga, uh, inaayos nga. That's what,
<laughs> Kaya nga, inaayos nga. Diyos mio, Diyos ko po. My God, I could not imagine. At marami din, kung tutuusin. Hindi siya yung one hundred percent. Ay, nako, Diyos ko po.
that's what I was saying, na inaayos natin yung
Ah, tingnan ko, hindi ko nga, hindi ko nga ma-explain din eh. Hindi mo maipinta yung pagmumukha ng mga nasa likod. Oo, ayan, ayan, si, si sino na to? Ayan, si Rom, uh, anong pangalan to? Romualdez din to, di ba? Oo. Hindi ko, hindi ko malaman kung happy, happy ba kayo? Are, are you happy? O nandyan lang kayo para, alam mo yun, photo op. Kasi meron kayong ano, ay nako, Diyos ko po talaga.
uh, uh, yung unoccupied. Ang unoccupied yun, maraming, maraming dahilan.
Oh, unoccupied, maraming dahilan.
Pero
Akala ko ba ninety-eight percent?
ang, uh, ang uh, para magamit nga ng tao, ay binigyan natin ng pondo ang mga local government para
Ang, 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 ang. Oh, akala ko ba tapos?
Ang, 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 eh, kaya, kaya't ang ginawa natin ay binigyan na, na ng pondo. Ano ba talaga? Sabi mo tapos na.
Ayos nila para magamit na ng tao.
Ah, nahirap, naguguluhan talaga ako. Actually, nagugutom ako ngayon. Lalo pa akong nagutom. Ay, sus.
Other matters, um, the D A is set to declare for food security.
Yeah. Emergency. The reason that we are doing this is ginawa na natin lahat upang ibaba ang presyo ng bigas.
Emergency?
Ngunit the market is not being allowed to work properly.
<laughs> Pati pa yung market gusto pang pag pagtrabahuin. Ikaw ang magtrabaho, hindi yung market. <laughs> Sabi niya, the, the market is not, uh, ano, hindi daw nag... So, doon pa lang, paano nila ibebenta yun ng twenty pesos? O, subsidy. O, subsidy, edi ganun din. Saan mo kukunin yung subsidy? O di doon sa pondo-pondo, o, magiging point of corruption na naman yun. Ngayon nga lang, ayu-ayuda eh, nagiging point of corruption yun eh. Diba? So, yung pag, pag uh, i-smuggle, ay, pag i-smuggle, hindi pala pag-smuggle, um, yung pag-i-import ng rice. Dapat pangalawang uh, action na lang yon. Ang prioritize natin, yung sarili. Example, yung Facebook, meron din silang sariling ang mga araw nyo. Niya kasi, ayan, tinanong siya about sa sexuality education. Ah, dito, yung sa ano, yung, yung Solgen, di ba? Nakasolvent ata to talaga. Ah, di, ganun siya. Pero kanina pa tinatanong yung sexuality education. Oh, hindi niya alam. Ha?
What? Uh, well, as long as, yun na nga, because you know what?
Ay, ano ba tanong?
What? Ah, uh, babae ka, tapos na. What? Uh, well, as long as, yun na nga, because you know what?
Ay, Leon Javier, thank you, thank you sa pag-member. Ayan. Shout out sa inyo, shout out sa inyo lahat dyan. Uh, coffee break na napapunas ng pawis si Tambi sa likod. <laughs> Tumatango-tango na nga eh.
I think what you're talking about, dumadami ang teenage
I think you are talking I think what you are talking about? What?
pregnancy, dumadami ang single mothers, dumadami ang uh, uh, sakit na,
Alam nyo, kaya niya nakuha yung sagot kasi ginaide siya nung nagtatanong. Oh. Kaya nga sabi niya, I think what you are talking about. Oh.
and even kasama na rin dyan, pagka teenager yung nanay, hindi marunong alagaan yung bata. Hindi nila alam, maru- marunong alagaan ang sarili nila pagbuntis sila. Kung anong kakainin, kung uh, nanganak na, kung ano
Kung anong kakainin,
ipapakain doon sa bata.
ano ipapakain sa bata.
These are All of the things that we need to address.
Oh, address.
And so the, uh, the, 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 the
The, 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 heck. Hmm. Adi hanap-hanapin ng baby. Important daw. Magsama na kayo ni Risa Hontiveros.
expenditure program na hindi na nabigyan ng pondo ay hinahanapan namin ng mga savings para
Oh. Oh, hinahanapan. Hinahanapan pa daw ng budget. Ha? After all, bukas hanapan natin kung saan tayo didiskarte bukas. Alam mo yun, parang isang kahig, isang tuka, kumbaga, hanapan mo pa ng savings. Anong, anong nangyari doon sa six point two trillion? six point three ba yun? six trillion na budget na yan. Tapos ngayon hanapan.
mailagay,
Bulakbol. <laughs>
maibalik ang mga pondong yan, kagaya sa edukasyon, kagaya sa health.
Ah, ano, health, edukasyon, naibalik mo ba? Ay, nako. Sa health, naibalik mo ba? Gawa nila dyan sa yung ano, itong six million ba naman? Malaking tulong yan sa kanilang